So, ayun na nga guys, grabe. Good news, good news, good news. Ano ba naman kasi? Uh, sa campaign rally ni B B M, sampu na lang daw sila. Palakpakan natin yan guys. Sampu na lang. <clears throat> Sino bang hindi ma sino bang hindi aatras diyan? Tingnan mo naman yung tao, nagwawala na, sigaw yung Duterte. Hindi na dumalo si ano guys, Senator Imee tsaka si Senator Villar. Nakikita nila na halatang halata na nila na grabe yung suporta kay Duterte. Bakit nila ginanon? Maling desisyon, naghabang nag-election, tingnan mo, lalong lumutang yung mga supporter guys. Pero bago natin panoorin yung video, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video guys para updated kayo sa ating susunod na i-upload.
Huwag natin gawing alyansa lamang nitong sampu o eleven na tao, eleven na kandidato na tumatakbo bilang senador na kasama sa alyansa.
Ito na, ito na guys, <clears throat> tingnan natin.
Samahan niyo po kami.
Sama, samahan niyo po kami sa sampu. <laughs> Ano nangyari, Mister President? Bakit naging sampu o eleven na katao na lang? Grabe, that's it. Pinagmamalaking mahirap, hirap mak... Kung sa ating sinasabi mong hirap makahanap ng kandidato sa Team Suka, ngayon, hirap na yung kandidato mo na mag-stay sa alyansa nyo. Nag-atrasa na. Di na matiis yung nagagawa mo. Tuloy natin.
Samahan niyo po kami at mag- magka-alyansa din tayo. At huwag natin gawing alyansa lamang nitong sampu o eleven na tao, eleven na kandidato na tumatakbo bilang senador na kasama sa alyansa.
So, wala na.
Samahan niyo po kami. Samahan niyo po kami at mag- magka-alyansa din tayo. At huwag natin gawin
<clears throat> Tingnan din natin yung balita sa mainstream media guys, sa ano, ay P B O Channel. P B O News Channel guys. Subscribe natin yun. Ito guys, pakinggan natin.
Unti-unti na pong nabibiyak ang bagoong Pilipinas, mga kababayan, dahil ngayon pa lang mukhang malalagasan na sila ng dalawa. Yan po ang bali-balita ngayon sa mainstream media, partikular na sa T V Patrol, mga kababayan. Unang-una, mukhang inacknowledge na ni Ngagba, mga kababayan, na wala na sa bagoong Pilipinas ang kanyang kapatid dahil eleven na lang ang binanggit niya, mga kababayan eh.
Tapos, sa latest nila nga, caravan mga kababayan, Bagoong Pilipinas Caravan, hindi na rin nagpunta si Villar mga kababayan. At ibinalita yan mismo ng Abayas ha. Buti nga, oh, <laughs> panoorin niyo po ha.
D S W D
Oh, eto mga kababayan ha. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang kaululan ng mga Bagoong Pilipinas na ito. Di ba nakikita nyo sa mga T V mga kababayan, ang daming tao, sobrang daming tao ng Bagoong Pilipinas. Pero ang tatamlay, ewan lang natin kung ano pinunta dyan mga kababayan. Kaya naman pala, ang pinunta naman pala dyan mga kababayan ay etong ayuda.
Tamlay.
Pakinggan nyo ha.
ay namamahagi ng three thousand pesos
three thousand?
three thousand pesos! Ang sarap ng buhay. Oh, kahit pa hindi niya mga supporters, ah, for the sake of the three thousand pesos, yes, punta kami dyan sa Bagoong Pilipinas. Kunwari, supporter.
Kung tutusin guys, yan na lang yung bumubuhay. Yan na lang, yung ayuda na lang ang bumubuhay sa campaign rally ni B B M. Kaya mara-, maraming uh, dumadalo guys. Tingnan nyo naman yun, oh. Kitang-kita, habang nandyan siya, pero yung mga tao sa paligid niya, walang pakialam. Walang pakialam sa kanya. Anong nangyari dyan? Sa ayuda lang, sabi nga ni uh, Pangulong Duterte, tanggapin nyo kasi tax natin yan, tanggapin nyo yung pera pinamimigay nila. Pero huwag iboto. <laughs> Patuloy natin eh, patuloy natin.
Oh, basta makakuha lang ng three K.
Hmm.
bilang assistance to individuals in crisis situations
Mm. Assistance. Oh, pasalamat kayo ha. Thank you kayo. Pero mukhang paliit ng paliit ang kanilang binibigay na ayuda mga kababayan.
Oo nga, parang pala, eh, five thousand, nine thousand.
<laughs> Akala ba namin ten million dati?
Adjust mil dati. <laughs>
Nag-thank you kayo, three thousand. Eh kung ang original niyan, example ten thousand, lugi pa kayo ng seven.
Hmm.
Mm. Bakit lumiit?
or A I C S
Para daw, para
Mm.
para sa ating mga four P's
maraming mabigyan.
Mm.
beneficiaries.
Oh, di ba? See? Ang kanilang pinagbabawal na teknik mga kababayan para makalikom ng tao.
Para maraming marbudol. Tama.
Kung walang ayuda, walang pupunta dyan eh.
Hmm.
Oh, uh.
At huwag natin gawing alyansa lamang nitong sampu.
Oh, sampu.
Sampu na. <laughs>
Sampu na lang.
Sampu na lang.
Nasaan ang dalawa? <laughs> Akala ba namin dose? May pakanta-kanta pa sila ni Ando eh, mga kababayan na dose. Isigaw a dose. Hmm.
At huwag natin gawing alyansa lamang nitong sampu, uh, eleven
Sampu.
Ah, utal-utal pa si Ngagba.
na tao, eleven na kandidato
Oo, naging sampu, naging eleven. Oh, dahil fifty-fifty pa si Villar eh. Umalis ka na dyan, Villar. Ngayon pa lang sasabihin namin. Oh.
na tumatakbo
Hindi ka rin namin iboboto. Kahit pa umalis yan, mga kababayan, huwag niyong iboto. Villar at saka si Marcos. No way.
Tama, tama. Huwag na iboto yan.
bilang senador na kasama sa alyansa.
Sampu lang iboto nyo sa P D P.
Mm.
Samahan niyo po kami.
Tsaka mga guest candidates nila.
Mm, nababangag muli.
Samahan niyo po kami.
Straight na.
Sama-sama ang babangag.
Huwag nang sumobra para sure
Alyansa din tayo.
Wala naman sina Senator
Mm.
na papasok lahat.
Imee Marcos at Representative Villar.
Oh, boycott ba? Pagkaalam natin mga kababayan, si Imee, kusang loob niya. Oh, ewan na natin si Villar. Kusang loob ba niya o talagang sinipa siya?
Baka sa Pacquiao niyan, sisi, sisi, ano na rin.
O baka naman napikpikan nila mga kababayan na habang lumalapit sila dyan kay Ngagba, eh, kulelat sila.
<laughs> Lalabas na rin.
Oh. Hindi yan dadayuhin eh, ng maraming tao kung walang ayuda. Di ba? Narinig nyo naman, three thousand.
Na nagmotorcade sa Caloocan nitong umaga.
Mm.
Tanong sa Alyansa Slate, may plano ba silang tanggalin o kakalas na nga ba sina Marcos at Villar sa mga pambato ng administrasyon?
Mm. Wala kaming pake, hindi rin namin iboboto.
Umugong ang tensyon kasunod ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm.
Sinagot naman ng presidential sister ang hindi
Nako, nako.
Oh, ang mangga, oh, ang mangga. Namamangka na naman sa dalawang ilog mga kababayan.
pagbanggit sa kanya ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa talumpati nito sa campaign rally sa Cavite.
Ngayon, yung tungkol sa rally na hindi na ako binanggit, okay lang.
Mm, okay lang. Dahil nambudol naman ako eh. Keep your friends close, but keep your enemies closer.
Eh, tiisan tayo, wala tayong magawa.
Oh.
Total, sinabi ko naman mulat sa poll, baka ma- mauwi ito sa away-away ng dalawang panig.
Mm.
Yan.
Mm. Tapos, sasaan yung sabi mo na ano, mag-independent ka?
Hindi na, di na mahabol. Senator Imee, nandun na. Hinuli na ng kapatid mo.
<gasps> Independent! Diyos mio, oh.
Marcos ka.
O ngayon, independent ka ulit.
Huwag ka nang manggagamit ulit.
Ayoko maipit. Sinabi ko na yun eh, nung pa, nung
Mm. Ayaw mo maipit o ikayo ang nang-iipit.
umpisa pa.
Oh.
Kaya sabi ko, independent na lang ako. Pupunta ako sa rally kung saan barkada ko yung lokal, yung host.
Grabe.
Yun ang sabi ko.
Mm. The Trojan horse.
Eh, yung unang uh, yung unang rally sa Ilocos, eh, nagwawala na yung anak kong gobernador. Sumipot ka naman, lakad natin to.
Mm. Sino yun? Ay, yung anak mo, Soul Dark. Uh, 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 na paano yun?
<laughs> Ayan,
Na paano yun ang bunganga ng anak mo? Pero wag natin kutsain yun mga kababayan, baka may medical issues. Ha? But anyway, wala namang sinasabi.
sobra na yun, guys. Kita niyo anak ni Senator Imee.
O, bahala na yun siya. Pero viral sa social media mga kababayan eh.
Baka may medical conditions lang, kaya ganun.
Dito na lang <laughs> tayo kay Imee.
Kaya ganun. Ah,
O.
Ayun, di sumipot ako at uh, yun nga.
er. <laughs>
Pero yung ibang rally talagang hindi ko na pinupuntahan. Pumunta naman ako at uh, pinagpilitan.
Mm.
Matagal na rin yung taste ko eh. Sa totoo lang, nahihirapan ako, hindi ko nakakausap ang
Ano?
Umatras ka na.
Matras na.
Huwag ka nang magsenador. Wala namang boboto na nito mga kababayan eh. Mga Duterte supporter, no, never again to Marcoses. Sabi na yan ni Sara Duterte.
Never again na sa Marcos.
Never again to Marcoses. Tapos yung mga Marcos naman mga kababayan na mga grupo ng mga bangag, ayaw naman dito kay Imee.
Na, napatunayan na natin ngayon. Akala natin na maganda ang pamumuno ng Marcos, pero tingnan mo, napaka-traidor, puro corruption yung nangyari.
Dahil kampi daw sa mga Duterte. Ewan na natin ha. Double blade ba ito? Double blade.
Tingnan mo nangyari sa balita, corruption, PhilHealth,
aking kapatid, kundi sa publiko. At uh, maraming uh, humaharang. Eto nga, at um, napilitan ako magsalita.
blankong-blankong budget sa BICAM,
Tumayo ako doon tungkol sa budget na walang kakwenta-kwenta.
Tungkol? Mm. Mm.
puro ayuda.
So, yun lang guys, grabe. Tingnan nyo naman, naging sampu na lang sila. May kakalas pa dyan guys, sigurado niyan. Hindi pa, hindi pa matatapos yung mga campaign rally. <clears throat> May kakalas pa dyan, sigurado. Grabe. Napapansin na nila yan, hindi ba nila mapapansin? Ang dami nang lumalabas sa kalsada, sigaw Duterte, bakit nyo dinala si Duterte doon? Kaya ang ganti ng tao sa bu- sa eleksyon. Nagtitimpi lang yung mga tao guys. Kailangan lang matapos yung eleksyon. <laughs> Nagtitimpi lang. <clears throat> Makikipag... Huh. So yun lang guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video at i-comment niyo yung mga saloobin niyo dito sa comment section para ating basahin at i-shout out pa rin kayo guys. Lakpakan. Maraming salamat. God bless.